Hi friends! Welcome back to my minivlog. So for today's video, magpunta nga kami ng S M Bicutan kasi magbabayad nga kami ng aming bills para wala na kaming poproblemahin dahil next week ay Christmas na! Dito na rin nga kami nakapag-dinner. Kumain kami sa Greenwich kasi gustong-gusto ni Miko doon yung lasagna at saka yung pizza. Pero minsan lang naman to, mga once a month, ganyan. Tapos namin kumain, dumaan lang kami dito sa may department store kasi tinignan ko kung may sale. Siyempre maraming sale kasi nga Christmas season. Pero wala akong masyadong nakitang mga tsinelas na gusto ko. And isa pa, bag na lang yung binili ko. Parang palitan ko na yung luma kong bag na pang uh, usual na lagi kong ginagamit. Pagkarating namin dyan, uh, nagpunta agad kami doon sa bayaran ng bills. Kaso nga lang, down daw yung Meralco. So, hindi kami nakapagbayad ng aming Meralco. Water lang at saka ng internet. So, kinabukasan, napilitan akong pumunta ulit dito sa C five Housing, dito sa Bayad Center, para doon lang kami magbayad ng Meralco namin. Pagtapos ko nagbayad, dumaan lang ako dito sa McDo para bumili ng merienda. <laughs> Char. Habang kumakain nga ako, may mga estudyante dyan. Siguro galing sila sa kanilang Christmas party. Grabe, napapasana all na lang ako. Kasi mga estudyante pa lang sila ay naka-iPhone na. At nagme-merienda sa ay McDonald's. Grabe ako, parang nung nakapagtrabaho na ako, yung first job ko sa Korean tutorial, doon pa lang ako nakapag-McDo. Iba-iba lang talaga tayo ng era. So, pagkatapos ko magbayad nga ng Meralco, nagmerienda sa McDonald's, tapos pinalinis ko na rin yung aking kuko dito sa Ecstatic Salon dito sa C five Housing. So, matagal na sila dito. Dito rin ako nakapag pa-reband dati. Hindi ko, hindi ko pa kasi natutunan yung home service. Tapos, kapag lagi akong nagbabayad ng kuryente every once a month, dito rin ako nagpapalinis ng aking kuko. Diretso na, ganon. Sabi sa akin ng manicurista, ay ma'am, magpa-foot spa ka na para mabawasan na itong mga kalyo mo. <laughs> Hindi naman kasi ako po pwedeng lumabas ng matagal gawa ng si Miko, wala naman mag-aalaga sa kanya dahil nagtatrabaho si Eric. Sa ngayon, pedicure lang muna. Ang saya lang din kasi itong manicurista, magaan lang din yung kanyang kamay at kung ano lang din yung sinabi mo, eh yun lang din talaga yung gagawin niya. Salamat po friends sa panonood and ingat po kayo palagi. Mwah! And palambing naman po ng pa-share nitong aking mga videos. Bye-bye! Ingat!